So yun par. For today's video mga par, ngayong gabi mga par, wala tayong gasolina mga par, papagas tayo. Papagas tayo halagang 5 pesos lang mga par. Try natin mag-prank sa mga gas station, halagang 5 pesos. Kung pwede 5 pesos sa gas. <laughs> Try lang natin kung pwede 5 pesos. Kasi sakto wala tayong gas. One bar lang tayo. Papagas tayo halagang 5 piso lang mga par.
Gago!
Good siguro yung gas station siguro pagpagas tayo ng 5 pesos. Nakakahiya pero kailangan natin gawin ito mga par, pagas tayo halagang 5 pesos. Let's go! Dito tayo, pagas tayo halagang 5 pesos. Halagang 5 piso lang. Wala tayong gas. Ma'am, pwede pa sa 5 pesos?
Gago!
5 pesos lang.
Utang?
150. Di ba lang pwede pa 5 pesos?
Hanggang 30 lang.
Oo. Green.
Yung walang-wala na talaga. Sigarilyo na yung 5 pesos ah.
<laughs>
Oscar mo.
Thank you, ma'am.
Sino, sir?
Thank you, thank you. Di ra pwede par mga par. <laughs> Di ra pwede pagas par ng 5 pesos. Lowest 30 pala yung gas ngayon pag walang wala talaga. Kapag 30 pesos pwede, pero pag 5 pesos mga par. <laughs> Hindi rin pwede 5 pesos. Natawa tuloy ako eh. <laughs> Pagas sa 5 pesos eh, no?
Sabi niya, pansigarilyo lang daw yung 5 pesos na yun. Kahit 5 pesos, di makakabili ng sigarilyo mga par. Alam bakit? Magkano sigarilyo ngayon? 11 pesos na yung Marlboro, tapos yung pinakamataas na yung, pinakamababa na yung 7, yung Camel, 7 pesos Camel. Mahal na sigarilyo ngayon, kahit 75 pesos di aabot. <laughs> Natawa na lang yung ano eh. Ito par, balik tayo sa 5 pesos na gas mga par. <laughs> Tawa-tawa sa babae. 5 pesos gas. <laughs> Di na pala pwede yung 5 pesos na gas. Yung pinaka-lowest nila, 30. Pag walang wala na, 30 pesos kung walang wala na. Pero yung 5 pesos, wala na raw, di raw, <laughs> wala na raw 5 pesos na gas. Natawa lang yung babae. Tomboy yun mga par, hindi lalaki, tomboy yun. <laughs> Natawa talaga ako ba? <laughs> Natawa ako sa reaksyon ng babae. <laughs> Sabi niya, pero wala kayong 5 pesos na gas. Pinaka-lowest namin 30 pag walang wala na. <laughs> Hindi, siyempre, na-prank pa naman yung babae. Sa gas station, na-prank pa naman yun eh. Yung gas. Tatry ko lang ba kung pwede 5 pesos. Siyempre, hindi naman tayo si Raul mapagasahin ng 5 pesos. Ano yun? Ano lalabas dun? <laughs> Tawan-tawa talaga ako, par. Shoutout sa'yo, ate.